One Batangas proper. Ito po yung mall nila, sinasabi. Yan. Ah, kapatid na. Ayan. Ito yung mall na sinasabi nila. Pagawang Bayan. Congressman Sonny Kulani. Kulani Kulete. Ah, dito pala labas. Batangas. Mga kapatid, first time ko, pero ang J and T, first time, pero pabalik-balik na ako dito during truck, truck, mga truck na dati pa. Ito yun guys. Ayan. Check it out. Yung neighborhood sa mga taga Batangas. Ala eh, ala eh, eh. Ha ha! Ito yung lugar nila. Maganda, maganda lugar nila, maganda. It's very good. Mga alae, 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 tae, ganun. Ito, ito, Toyota. May mga pedicab nila, may pedicab na rin. Di ba? Akala nyo sa Maynila lang. Meron yan dito. Bumabiyahe sila. Okay. Motorcycle parts kung mapupuntahan nyo guys. Ayan. Muslim na pala, may mga Muslim. Okay, see you. See you, Marilao. Hi, honey. Love you. Bye-bye ang aking mga anak. Love you.